Samantala sa pagkakataong ito, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo, CMN Legazpi.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Kulong ang isang lalaki matapos na maaresto ng mga tauhan ng PNP Bicol sa isinagawang drug buy-bust operation sa Zone 7A, Barangay Balugo, Pasacao, Camarines Sur. Kinilala ang suspect na si alias Amang at nakuha sa kanya ang nasa 80 grams na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng aabot sa 544,000 pesos na nakalagay sa apat na sachet ng plastic. Nasa kustodiya na ng Camarines Sur Police Provincial Office ang suspect at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pagkakaaresto sa suspect ay resulta ng mas pinaigting na kampanya ng PNP Bicol laban sa illegal na droga. Binibigyang babala ng PNP Bicol ang publiko na umiwas o wag nang masangkot sa ipinagbabawal na gamot. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balani ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi. Nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, Albay.